Aklat ng manggagamot, Tres Pico. Ayan. Eh, iba-ibang aral ng gamutan, babahagi ko sa inyo. Okay? Bibigyan tayo ng orasyon na naman mga kagimat. Oh, magmumula sa inyong kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso at tunay na agimat. Yung agimat to, nagbabahagi tayo ng orasyon na makakatulong sa inyo. Hmm. Okay, magbabahagi na naman tayo ng mga orasyon na makakatulong sa inyo. Check lang natin mga kagimat, no? Check natin sa aklat kung ano mabahagi natin. Yung mga pantawas, pang ano, yan. Di meron tayong mga pagtawas na ginagawa, yung bukol ng balalam, di ba? Ito, may mga orasyon dito na babahagi natin. Check natin. Ito, yung mga pang-ipit. Ito, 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 ito. Ito, ginagamit din. Oh, okay. Sige, ito, agimat to. May papasa ko sa inyo. Iba't ibang klase ng iba't ibang pagtatawas kagimat, tsaka yung panundot. Ito, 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 ito. Papasa ko sa inyo. Okay, teka lang. Medyo, ano. Ito yung isa sa kalimitang, or, uh, ano, yung Krista Corta Camina, tak, tak, no. Ito yung isang ginagamit lagi, ano. Ito, papasok sa inyo. Ito, kagimat, yung isa sa pantawas, taga.
May kape mo ka ba po?
Meron.
Dalawa nga kuya.
Teka lang.
Tsaka tatlong kanin.
O, ano? twenty-eight sa eighteen, forty-six. Tama, forty-six. Hmm. Naka-live ako. Merienda ka na.
Sino?
Hmm?
Buksan mo to.
Ito, oh, ito kagimat, ito yung pantawas, oh. Sa tubig, sa papel, pwede po yan. Teka lang, check natin para malapit. Ayan po. Pantawas po yan. Krista, Korta, Kamina, Tak, Tak, Tak. Pwede po yan sa ibulong sa tubig, magbabago yung lasa. Or pwede din po siya sa, uh, pwede sa papel. Bubulong niyo po sa papel. Tapos lalagyan ng langis. Ito iba't ibang panundot, kagimat to. Ayan, oh. Yan yung binubul sa posporo. Ak, ak, tuok, tuok, dudum. Ito pa ibang kasama niya, no? Okay. Ito pa yung ibang panundot pa. Ayan, no? Screenshot niyo na lang to. Iba't ibang panundot. O G minor.
Timpla ka ng kape? Timpla ka.
Tignan mo.
Dapat hiniwa ko to.
Hindi ko nga nan eh. Yun. O G minor. Ito yung lasa ng tubig, oh. Ayan. Tignan rin natin. Screenshot nyo. Marami pa dito mga magagamit nyo, kagimat, oh. Edgar Ebali. Ito pa ibang pagtatawas, oh. Ito pa isang pagtatawas, kagimat. Ito pa, oh. Ito pa isa, oh. Ayan. From Butuan City, Caraga Region thirteen, Mindanao, Edgar Eba, Ebarel, Ebarle.
Ito iba't ibang sakit, oh. Ito yung, ito yung orasyon sa iba't ibang sakit. Bibigay ko sa inyo, Kagimat, ito. Teka lang. Ayan. Screenshot nyo, Kagimat, oh. Screenshot nyo. Yung sakit sa ilong, ano, sa, nasa kabila, ha, kasunod. Screenshot. Screenshot nyo, ayan. Ito pa yung kasunod, ha. Ito kasunod, oh. Kalahati lang, kalahati at ma para malinaw. Ayan. Screenshot, alam pabing. May monitor nga pala. Yung computer. Mas maganda pa daw, gamitin na lang yung monitor. Yung monitor ni Gabo dito gamitin natin. Tanong mo ako na yung monitor ni Gabo. Isasalpak sa monitor, hindi magagamit yung monitor na mahal lang gamit. Kami ngayon, hindi ka nakalive ako. Ito pa yung kasunod, Kagimat, oh. Babalik ako doon para sabihin ko kay Gogo ko mamaya. Kung igogo ko, nasa one two to one five ba mauubos yata. Babalik ako ngayon, gawa ng sabihin ko akong igogo ko. Ayun, no. Screenshot nyo na lang. Mas marami pa ang B B orasyon sa live kaysa sa mga video na gagawin natin. May langaw.
Ito pa, oh. Pwede yung makagawa ng mga langis ng buhay niyo dyan, oh. Ito muna, ayan, ayan. Galing yan. Yaw, maano yan, makalat.
Hindi nanay. Mas masarap.
Makalat eh.
Hindi na ako.
Balikan mo mamaya dito. Pupunta nga ako dun ah.
Saan?
Ay, ito. Para sa kanila naman yung ani ni. Yung kagimat, no, yun, mga orasyon na ano, no. Meron pa rito. Sige. Bigyan na natin lahat. Okay. Sa inyo lang. Merienda muna tayo. Screenshot nyo na lang yung mga bibigay kong orasyon, no? Okay, para mas, mas maganda po. Mas marami pa kami makuha orasyon kaysa sa mga video-video na gawin natin. Oh, magmimerienda muna tayo mga kagimat, no? Saglit lang. Ah, ito, lagyan natin cut. Cut. Okay. Mm. Salamat nga pala sa nagbigay ng merienda ko. Kamusta muna tayo? Ano, Pabi? Marami pa tayo bibigyan ng orasyon na salita. Merienda muna tayo. Lagyan ko maharang yung ano ng orasyon. Marami kayo makukuha orasyon ngayon. Hmm. Yung aklat na manggagamot yun. Makagawa kayo ng round. Break time muna, merienda muna tayo mga kayo. Bago magbigay ulit tayo ng orasyon. Pagkatapos ng merienda natin, no?
Dahil makukuha dito. Pag kumain ng round ng mapanggamot, may makukuha dito. Maraming makukuha dito. Ah, salamat po sa Mindanao. Thank you po sa inyo, no? Hepe, marami, marami dito sa Mindanao nakasubaybay sa inyo at salamat sa Hepe sa mga tulong mo sa amin. Nagpasa po kami sa tatlong persona. Halos gumagana po lahat ng advice ninyo, mahaba at daliri. Thank you po, Edgar Ibalde, no? Yung pasuporta rin po sa Facebook natin, no? Pares lang po ng name. Opo, same name lang po tayo Facebook. Hepeng Agimat T V at KaAgimat. Sila marami po tayo bibigyan ng orasyon. Saglit lang po. Merienda lang po noon. May dumating na merienda sa atin eh. Okay po. Shoutout sa linggo, nasa Magdalena po tayo kay Kabenjo. Papasyal po tayo kay Kabenjo, no? Okay. Ito na. Kami ulit merienda. Saan tayo? Game. Screenshot nyo na. Screenshot nyo na. Screenshot nyo na. Ito pa. Oh. Hindi na pa isa-isa yan. Maramihan na ng orasyon makukuha nyo. Okay, screenshot nyo na. Ito pa. Oh. Para kayo nakakuha ng aklat.
Sige. Nagkaroon kayo ng aklat na wala sa oras, no? Nagkakaklat kayo bigla, no? <clears throat> Ito pa, oh. Ito, sasawa kayo sa orasyon ngayon sa atin. Teka, lumabo yan. Igimat yan, ibinubulong yan, tsaka po isinusulat niya sa Salonpas, no? Lalo sa mga bukol, kagimat yan, sakit sa bukol, yan po sinusulat din sa Salonpas o pandikit. Binubulong yan, inihilot din, tsaka dinidikit, no? Ito pa. Sa o sakit sa ubo, binubulong sa tubig, tsaka sa langis na inihilot. Pwede po itapal din. Actually, kumuha ko dito ng mga orasyon din. Kagimat, may mga kinuha kong orasyon dito na ginamit ko rin sa langis ng buhay, no? Pinili ko lamang, no? Mamimili na lang kayo ng gugustuhin nyo, no? Hmm. Pili na lang kayo ng pwede nyo gamitin na gusto nyo sa round na gagawin nyo, no? Orasyon, no? Screenshot nyo na lang.
Hihilingin nyo din kaagimat kung saan nyo gagamitin, no? Hihilingin nyo sa taas, no? Mapagana nyo lahat to. Yung agimat, no? Ah, uh, pwede kayong gumamit dyan ng mga ano. Pwede kayong kumuha dyan ng round para sa mga langis ng buhay nyo, ng langis nyo gagawin, no? Mm. Piliin nyo lang yung mga alam nyo talagang gamit na gamit talaga, no, kagimat, no? Para sa paggawa nyo ng, ng makagawa kayo ng sarili nyo formula ng langis, no? O, usually may isang video ko dyan, ginamit ko yung kung paano gamit gumawa ng langis. Paano gumawa ng langis ng buhay. Ngayon, gagawa kayo ng formula, sarili nyo na para hindi na kayo bibili ng bili po, no, mga kagimat, no? Mm. Sarili na kayo gagawa. Kayo na mismo gagawa ng mga langis nyo na makakatulong sa inyo, makatulong sa inyo. Di bali kayo magbenta, huwag naman sobrang mahal, di ba? Yun lang po nga sa akin lang po. Kung kayo natuto po sa aral ng Team Happy, di bali benta nyo yung mga aral na mga paggawa ng langis, pero huwag naman po sobrang mahal. Yung makatao lang po, para makatulong lalo, no? Ganun lang po, no? Maraming salamat ulit sa inyo, no? Ano kagimat, yun may uh, konting ano lang po, mga dagdag aral po para madagdagan ng idea nyo. Maraming salamat sa inyo lahat. Susunod na puro live po tayong bibigay ng mga orasyon na natin. May mga pitong arkangheles, tres pico, binihagi dyan, no? Panoorin nyo ibang live natin, mga kagimat, no? Jay, mga kagimat, maraming salamat ulit at God bless sa inyo lahat, no? Thank you. Susunod ulit po.